Hello everyone! Today is Sunday. Naisipan namin dalhin sa tabing dagat si Nathan. So, dito nga kami napadpad sa Baħar iċ-Ċagħaq. Pagdating nga namin dito, bumili muna kami ng makakain. Nagpiknik muna kami. Noong bago kami umalis ng bahay, pinrepare ni Daddy ang mga laruan ni Nathan. At nang makita ito ni Nathan, aba, excited siya. Madalang lang kasi kaming lumabas. So as you can see, rough pa yung dagat. Hindi pa advisable na mag-swimming sa panahon na ito. Ngayon ay spring pa lang dito sa Malta. Hindi pa summer kaya ayan, hindi pa magandang mag-swimming. Pero si Nathan, hinayaan na lang namin maglaro dito sa buhanginan.